Yun. So, nandito na naman po tayo sa bukid. Ngayon ay dito naman tayo sa Alonzo. Yan. Sabi ko sa'yo, puro bukid vlog na tayong muna ngayon eh. Kasi naghahanap pa tayo ng tao sa hito. <laughs> Wala pa tayong makatulong sa pagpipisa. So, nandito ngayon tayo sa Alonzo, yung 7 hektarya po natin. Nagsasabog na ng binhi itong nandito sa lugar na to. Doon sa kabila, nasa 40 days na. Ito po, ngayon pa lang nagsasabog. Kasi aasa tayo sa ulan. <laughs> Tapos dito rin natin ilalagay yung ginagawa nating solar. So siguro lalagyan natin dito ng bubong. Ano yung apat na poste. Tapos dito natin ipararaanin yung tubig. So tingnan natin sila Kuya Engket doon kung ano ang ginagawa. Yan, balutin natin ang sarili. Baka umitim. Ay, may mga damo. Dito pa rin yung mga asong bukid. Oh. Ah, may nasuro na rin pala dito. Yan po yung kinuha na natin ang soil sample nung nakaraan. Dito naman yan, nagpupunla. So, dito pupunlaan, tapos kukuhanin lahat dyan ng pamunla. Doon, tatamnan. Yan, napagsabong na dito. So, ang variety po natin ay triple 2. Yan, naibabad na po ni Kuya Engket isang araw. So, lumitaw na yung mga ugat. Yan, paano magsabog ng palay? So, itcha-itcha lang. Itcha-itcha sa gitna ng init ng araw. Ayan. Hindi ka yata dito nagpunla dati.
Sa dulo, ay sa kabila na yan.
Mas maganda dito.
Oh, malapit sa tubo rin.
Oo, dati malapit sa ilog, no? Ngayon sa tubo ka na lumapit. <laughs> Ayan, oh. Sabog-sabog. Mayo na nga pala, nagpaklo na ba dito?
Sa mangga?
Hmm?
Hindi pa.
Di pa, no?
So, ilang bag ba to? 2, 4, 6, 8, 10. May tinira kaya tang isang bag doon?
Ah.
May tinira ka isang bag doon na binhi.
Meron, isa.
Saan natin gagamitin?
Eh, pag may bibili, mabenta.
Oh, hanapan mo. 1.5 lang kamo yun. Sumobra tayo ng nabiling binhi. Ayan, outfit check. Balot na balot. Ayan. So, nakita nyo naman. Ang haba yata ng pinulaan ngayon, ano? O ganyan din yon?
Dati ko pinamumulaan yan.
Ah, dati na. Malaking bagay pala itubo natin dyan, ano? <laughs>
Ang bagay, eh, yun lang ang ano dyan.
Yung survive. <laughs> Kaya mainam din talaga dyan yung solar.
Mahal ko ng solar.
Oo po, na-testing na namin ni Kuya Engket eh. Buti pala dito si Kuya eh. Maganda ba pagkakatubo, Kuya?
Maganda yung tubo.
Di peke, ano? <laughs>
Maganda yung tubo mo.
Yun. So, ito po yung lalagyanan nila ng binhi. Ilang araw bago lumitaw yung palay niya, Kuya?
Dalawang araw.
2 araw.
Dalawang araw sa bugin.
Pa.
Dalawang araw sa bugin.
2 araw sa bugen.
Dalawang araw, dalawang gabi.
Ah, magbe-berni na dito. Lulusot na.
Ay, katulad nung punla ko dyan sa kabila.
Ano, tapos ka na rin ba magpunla?
Tapos na. Ay, pinatutubigan ko na naman.
Hanggang peso natin pinunla yan.
Ano? 29 at.
Asa is ngayon, ano?
30.
30, no?
Ha? 6 na araw na ngayon yun eh.
6 na araw.
Guhit. Ang laki na yan.
Yun, oh. Ganun pala yun, oh. Isang dakot, isang itcha. Hindi, sabog pala. Isang dakot, isang sabog. Sabog tanim nga eh. <laughs>
Meron. Pagkasabog na ako. Eh, kinokontrol ko yung kami.
Yung dami, ano po. May ibang lubog na lubog sa tubig, no?
Dili ko dyan. Dili talaga. Talagang lulubog talaga yun.
Hindi pantay.
Dahil malambot yan.
Malambot. Maputek na.
Yun. So si Kuya Engket, nilalagyan ng linya
Tama.
para malaman kung hanggang saan yung sasabugan. Tapos yan din yung magiging kuwan ng kanal, ano? Yun yung po yung pinakakanal. Kaya dinediretso, ayun, yung nilalakaran. Kala nyo naglalakad, naglilibot lang si Kuya Engket, ha? Hindi po. Nilalagyan po niya ng tanda. Medyo mainit. Kunin nga natin yung pinapay natin doon. Dito muna tayo sa lilim. So, pahinga muna, Kuya Engket.
Mainit.
Mainit. <laughs> Kailangan magpapahinga talaga. Sobrang init ngayon. Ako nga, oh. Wala akong ginagawa. Naiinitan. <laughs> So, dito muna sa ilalim ng mangga. Nasuro mo pala yung mga gilid, ano?
Oo.
Buti nasuro. Para, ha?
Umulan. Nung umulan, medyo lumambot.
Opo. Eh, yung kwan, ano, mabuhangin doon sa gawin na yon.
Itinaboy ko rito.
Yung mga kwan, ano. Hindi, pwede nang tamnan ngayon yan.
Ayan. Oo, pwede na.
Hindi na mamamatay yung palay. Ano, maya-maya po, magbasabog na ili sila. Ayun, doon pa rin po sila. Ayan, malapit-lapit na nila matapos yung isang pitak na lang po na yon. So, ngayon, kuhanin natin yung merienda na tinapay. O, tinapay lang naman ang madadala ko. Mainit. Niwanan ko muna gamit ko doon. Malapit lang naman po yung kubo natin. Hindi naman sa amin yung kubo. <laughs> So, anong tawag dito? Baka makapagpagawa rin ako pagka kumita na. Sa ngayon, wala pa. Yung mga sumosobra ko eh, na <laughs> nasisequester agad. Ay, nako. Oh, nakapula na rin po siya dito sa kabila. Ay, maagos yung tubig niya. Eh, mataas din siya. Ito, hindi tumubo. Doon lang. Ah, hindi na sinabugan. Yung tubo natin. Mainit. Ay, nabilad na naman yung motor natin.
Baka umupo. Tatlong bag na lang. Tatlong bag na lang. Ayan, oh. Nilanggam na. <laughs> Matamis din pala yan.
Nalanggam nga naman.
May bagay, glucose po kasi ang palay, kaya siguro nilalanggam. May kanyang ano, may angking tamis. Nakakapagpataas kasi ng sugar yan. Ba talaga langgam, eh, alam na alam kung ano yun.
Dapat lang makain.
Eh, di natin pwede, di ako pwede lumusong eh. Maputik po eh. Kaka-pedicure ko pa naman. <laughs> Masisingitan ng putik yung kuko ko. Yan ang mga ating mga masisipag at magigiting na tao sa bukid. So, yan po yung end result kapag ka po natapos silang magsabog. Ayan o. Makikita nyo, nandun po yung palay. Then, titingnan natin kung may update tayo sa mga susunod na araw para malaman natin kung gaano karami yung tumubo. So, yan o, init, di ba? Dala-dala ko na yung tinapay. Dito lang tayo. Masama tayo sa mga kainan eh. <laughs> Ayan, tractor natin.
Mahirap na. Ayan, dito tayo sa lilim. Ayan, so malapit na sila matapos. Kalahating kaban na lang. Ako, andito pa rin sa lilim. <laughs> Hindi tayo pwede mag-init at ma-high blood tayo. Hindi tayo sanay. Ayan, mga sanayan lang po kasi yan. Tayo hindi sanay, syempre. Magbibideo na lang tayo. Kung ba? Moral support ba? <laughs> Hanggang moral support na lang tayo. Yan. Galing nila. Mga masisipag. Masisipag magsabog. Ako masisipag magkain. <laughs> Yan o, patapos na. Natira pa dito kalahating kaban. Saan ba? Ayun. Siguro sa malapit na lang po nila isasabog yan. Ah, meron din pala doon. Kala ko wala na. Grainy yung video ko. Nainit kasi. Yan yung mga mangga natin sa gilid. So, nagpapalit sila ng dahon. Ganda. Pagka napabunga po uli yan, madami uli magiging bunga yan. Yan si Kuya Engket, tsaka si Kuya Amang. Yan, so natapos na po sila magsabog. Punta na tayo doon sa kubo. May dala tayong tinapay.
Hindi tayo papagawang kubo. Pero imaginary po muna ngayon. Wala pang budget. Budget, budget. Oh, ang daming kambing ah. Mga bagong panganak ah. Ayan, tinapay po muna kayo. Ako rin, init na init eh. <laughs> Sa lilim lang eh. <laughs> Ano? Ay, tinapay ko. Mga ilang araw lalabas yung berde niyan?
Pangatlo, gano'n. Tatlo lang.
Pangatlong araw, ano po?
Tatlo lang ito. Dahil yun.
Ayan, makikita natin yan after 3 days. Tingnan natin makapag-video tayo after 3 days. Ayan, so pauwi na po tayo, pero dadaan po muna tayo sa kabila para mag-sermon. <laughs> Ayan, nandiyan pa rin po yung motor natin. Yan po. So, yun yung tinamnan nila, sinabugan. So, mga ilang araw, babalik po ulit tayo dito. Tapos, pagka natutulog si Kuya Engket, sermonan din natin. <laughs> Ayan, sige po. Punta po muna tayo doon. Ayan, so dito naman po tayo sa kabila, sa 3 hektarya. Ay naging maberde. Yung nandito kasi kapapataba pa lang. Ayan, maandar po yung dalawang bomba natin. Medyo madamo pa rin. Maraming mutha, mutha. Pero parang bumubulas na yung palay natin. Medyo lumalaki-laki na. Pero talagang sobrang damo nga lang. Kaya nangyari dito? Grabe yung mga damo. Oh. At walang nagbabantay ng bomba. Ayan. So, doon naman tayo sa kabila. Sa 5 hektarya. Walang gamit dito. So, eto naman po yung 5 hektarya natin. So, ganun din. Medyo, pero mga okay-okay naman po dun. Tapos, ayan. Okay-okay naman na. Mas malala pa pala yung isa kaysa dito. O, na-sprayan. Andun yung dalawang tao natin. Nandun si Dodong at saka si... Nagsasama talaga yung dalawa.
Si Dodong at saka si Jason. Tingnan natin yung pinahukay natin sa kabila. Dito tayo sa dulo ngayon. So alam ko na yung mga lilim na pinupuntahan ngayon dito kapag ka nag-iikot. Sa lilim ng akasya. <laughs> Malaking tulong talaga yung mga puno na yan. Kaya wag na wag po tayong masyadong basta-basta nagpuputol ng puno. Ayan. So dito naman yung pinabako. Ayan, medyo dumugo po yung bulsa natin dyan kahit na hindi po tayo yung magbabayad sa ngayon. Umabot ng kulay 100 din po. Hanep. 100,000. <laughs> Pero sabi nila sulit naman na daw po. Dahil kulang kalahating ektarya. Parang bumili po ako ng lupang kalahating ektarya sa halaga 100,000. <laughs> Di ba? Kasi kung kalahating ektarya bibilin mo yan, aba, kalahating milyon po yan. Ayan. So, siguro mga next next year po mapapakinabangan na yan. So, yung kumbaga, dun pala makaka-return of investment. Ganon talaga, hindi naman po palaging mabilis bumabalik ang mga ini-invest po natin. Pero habang buhay naman po pakikinabangan, di ba? So kung matatamnan po natin yung kalahati ektarya na yan, umani ng sabihin mo na lang 50 o 100 kaban man lang. Hindi, bawi na po yung ipinundar natin dyan. Tapos ito pa rin yung palay natin na medyo okay-okay naman. <laughs> Hanggang doon, ayun, nasa kubo yung dalawang tao natin. So, balik na po tayo sa fish pond. Doon naman tayo sa hito, ano? Dami natin iniikutan. Ulit ko po, inuulit ko po, ayan. So, hindi pa po muna tayo nakakapagpapisa kasi medyo sakong yung mga tao natin. Marami pong tinatrabaho. So, naghahanap po tayo ngayon ng tao sa hituan na kayang gampanan yung mga ginagawa ng tito natin dati. Ayan. So, abang-abang lang po kayo sa mga hito update po natin or sa hito journey natin. Magpipisa at magpipisa po tayo. Huwag kayong mag-alala. Kahit po ako naiinip din kasi kailangan ko na rin bumawi sa mga puhunan na ginawa ko, na ginamit natin. Ayan. So, abang-abang lang po. Punta po tayo ngayon sa fish pond naman. Ayan. Sulit na po yung motor ko. <laughs> Ayan. So, ito po yung pinatabunan. Ay, hindi naman pinatabunan. Pinadagdagan pala. Ayan. So, yun po yung tinuturo naming nila kuya na tatabunan ng bako. So, tinabunan na po ngayon. Yan, pipicturean ko din. Yan, para po kasi kapag umuulan yan, humahapo dyan yung tubig, diretso po dito. So, maganda natakpan po yan. Okay. Ayun. So, hindi pa pala ako kita.
Ayan. So, nandito na naman tayo sa favorite place, ang Acacia. <laughs> Ang anong tawag dito, lilim ng Acacia. So, natapos na po tayong umikot sa bukid natin. Hindi na tayo nakapunta sa manggahan kasi wala naman tayong pununtahan doon. Dumaan na lang tayo kay Tita Ana. Ayun, ganda talaga ng bundok dito. So, hanggang dito na lang po yung vlog na to. Ayan. So, pauwi na po tayo. So, nakaikot na naman po tayo sa ating mga patanim na palay. So, nawa ay makabawi ng puhunan at kumita sa darating na anihan. So, kwan pa, 2 months. Yung sinabog kanina, 4 months. Ayan. So, malalaman po natin pagdating ng mga araw <laughs> yung mga update dito. Okay? Maraming maraming salamat po. Like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye. Init. <laughs>